Okay. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat po ng manonood nito, mag-replay nito. At shout out po sa inyo at sa ating mga K L Xer Luzon, Visayas at Mindanao. At pakipollow na rin po yung aking F B page kung kailangan nyo ng K L X parts. Uh, pakisearch lamang po R R seven three one Moto Online Shop. At isa kong F B page ang Ralph seven three one. Ayan. P M na po ko sa R R seven three one Moto Online Shop kung may kailangan kayong K L X parts, mufflers, et cetera. Baka meron po tayo presyong pangmasa lang po. Okay, at uh, our topic for today, teka lang po, check yung mic. Yan. Our topic for today, tungkol po ito sa K L X one fifty at saka sa one forty. Okay, at kailangan po ba na natin ng sobrang mamahaling engine setup? Ito ah. Kailangan ba natin nun? Sorry ah, busy po na naman ako. <laughs> Okay. Para sa akin, hindi mo naman kailangan bilhin ng straight yung mamahalin, inaabot ng forty K, yan, thirty to forty K. Hindi mo naman kailangan bilhin straight yan, yung tulad ng B R T yan, masyado mahal yan. Para sa, sa mapepera siguro okay lang po. Pero hindi, hindi komo ikaw ang may pinakamahal na pyesa sa lahat. Ah, hindi po ibig sabihin nun, ikaw na mananalo sa karera, sa trail, sa motocross, enduro cross, ikaw magcha-champion, hindi po dun yun. So, gaya nga po sabi ng tropa nga natin na iba, mas lamang po ang skills ng rider kaysa po sa makina. Ako nga po, may production bike ako rito, hindi ko naman maisagad sa racetrack kasi sobrang lakas eh. Hindi ko naman kaya. Okay, para sa akin, sa opinion ko lang po ah. <clears throat> Sa opinion ko lang, uh, kung bibili kayo ng ano, kasi may marami rin sa ating magagaling na mga Pilipino, tinatawag na katikot, eh, mga modified, stock modified. Ang B R T Big Valve Head, napakamahal po niyan. Pero okay lang din naman po bumili niyan. Pero pwede ka rin magpagawa rito sa Pilipinas. Napakarami po rito gumagawa ng stock head into big valve. Minsan mas matibay pa. Pwede kayo magpagawa niyan. So medyo mas makakatipid kayo ng konti. Kunyari ang big valve head ay eight five. Kung magpapa-big valve ka na stock head, sabihin na natin three five, di ba? Malaki less mo. Tapos sa uh, kilalang tuner ka rin magpapaport, di ba? Lalakas yan. Nasa mechanic, mechanic tuner po ang sikreto. At ito, ito ang isang okay na bilhin nyo. Kaysa mag, kung gusto nyo tumaas yung stroke, kaysa mag-pin, magpalit na lang kayo ng sigunyal na B R T. Ikakabit na lang. Yan, okay lang po yan. Pero yung block, yung mamahaling mga block, yan, kung pare-parehas lang naman po sixty-three millimeter bore yan, Uh, yo, so kaya sixty-six, okay na po kahit sa yung abot kayang brand, okay na din po yun. Tulad natin, sa trail, hindi naman tayo nakikipagpalakasan ng makina at useless din po sa trail pag sobrang lakas yung makina, wala ng traction. Nasa langis din po ang sikreto sa pag-aalaga dyan. Ang okay lang po bilhin talaga kung sa ano, kung sa tayo, tayo mga budget, hindi naman tayo mayaman. Kung ako, pangarap ko lang mabili talaga sa K L X ko, yung big valve head. Kung di ako magpapamodified, bibili ako ng B R T, saka yung Sigunyal, dyan na po dalawa na yan. Sa starter, marami naman mas mura sa market, di ba? Mahal din yung B R T. Marami hong magagaling sa atin na ano, talaga na tuner. Yung camshaft na B R T, di ba, napakamahal. Magkano pag tumingin kayo? Yung iba roller type pa. So pag nasira yung rocker arm, hahanap pa kayo ng katulad ng rocker arm nun. Sa atin dito sa Pilipinas, marami pong tuner na nagre-regrind ng cam na kaya pong tapatan yung gawa ng ibang bansa pero sariling gawaan ng mga Pinoy, di ba? So support po natin yon. Tulad po ng camshaft na ginagamit ko sa K L X ko. Yung camshaft ko po, hindi ko binili sa ibang bansa. Ito po ay gawang Pinoy. Handmade. Pinaregrind ko sa kilalang tuner dito sa Pilipinas. Yung mga galing gumawa ng cam. Yung po, yung po ang gumawa. Kaya lang, matagal na po na pinagawa ko. Hindi ko na alam kung gumagawa pa sila. Sa sigunyal naman, mas okay bumili ng naka-stroke up kaysa mag-stroker pin. Pwede din naman, pag low budget, mura lang naman pabalance. Kung mag, kung mag-i-stay ka sa stock stroke, pababalance mo, okay din po yun. Malaki gain. Tulad nga po ng mga K L X ngayon, two thousand sixteen up to twenty twenty-four, naging issue na po yung vibration kasi po sa palagay ko mass production, hindi na sa tamang balanse sigunyal, kaya nagbabibrate. Kaya kung pababalance po yan, lalakas po yan kahit stock stroke yan. Ang sikreto lang po para lumakas yung K L X natin, magaling na tuner. Yan. Tapos, yung pyesa. Mag, may nakikuha kang magandang cam, naiayos ng tuner mechanic mo yung compression, kahit stock stroke pa yan, stock head, lalakas yan. Uh, di, hindi, hindi naman iba, yung iba, hindi ko mo bumili ka ng engine set na halagang twenty, thirty to forty K, magsinal, uh, sinalpak yung malakas kagad. Akala ko sa iba, plug and play lang. Kailangan pa rin po ng tuner. So, pag gano'n kalaki setup mo, sinalpak mo, hindi rin na ito, no? Eh, baka talunin ka lang ng, ano, na mga stock modify, di ba? Yung mga gawang Pinoy, di ba? Maraming magagaling sa atin, no? Kaya yun lang po, opinion ko lamang po yun. Pero kung gusto niyo rin mag-set na mahal, pwede. Eh, kung, kasi sa akin, para sa akin na, yung stock, yung stock makina kasi ng K L X, yung una mong i-upgrade yan, pag nabitin ka, yung all stock, di ba? Una mong upgrade yan, magma-muffler ka, tsaka carb. Yan.
De, lalakas siya na konti. Pero pag nabitin ka ulit at nakagamit ka ng K L X na naka sixty-three millimeter bore, naka one seventy c c, ganun po yung nangyari sa akin. Dati po okay na ako sa stock. Stock bore, naka-carb up pipe lang. Nakagamit ako ng K L X na naka-engine set. Yo, hinanap-hanap kay lakas ko. So napilitan ako magpalit ng sixty-three millimeter bore, naka-regrind cams, big carb, yan, open pipe. Eh talaga naman malakas. Kaya masasatisfied ka talaga. Yung dati namin inaahon sa trail na matarik na halos mawala yung tunog ng makina, ngayon relax na. Kaya ano, sa mag, sa magpapamodified na makina, humanap lang kayo ng mga legit at kilala mga tuner yan. Yung hindi kayo, kung ano, hindi kayo gagastos ng twenty, thirty to forty K, lalakas yung motor nyo. Hindi nyo kailangan gumastos ng ganyan. Pero depende pa rin po sa inyo kung may budget kayo, di ba? Madalas pa nga nangyayari, tulad sa mga karera dyan sa ating drag race, yung misa mas tinatalo pa nung mga kali-, yung mga katikot, kung tawagin dito, yung mga minomodified na mga stock parts, kaysa sa mga naka-aftermarket. Tulad sa mga scooter, yung ano, may nangyayari dito, merong straight, merong naka-straight na Italian parts. Ah, sa mga Jag fifty noon, two-stroke. At meron naman kami ano, yung two-stroke na stock modified. Ayun. Tumatalo ng straight Italian. Nasa tuner po talaga sikreto. Kaya sa mga mag-a-upgrade po ng makina, gusto nyo lumakas, ang kailangan nyo lamang po, meron akong full list dyan kung gusto nyo i-upgrade sa one seventy c c. Pero ito yung major na kailangan nyo. Malaki tipid mo kung nauna mo na nabili yung carb tsaka pipe, meron ka na. So, ang poproblemahin mo na lang yung camshaft tsaka yung block valve spring. Yan lang ang bibili mo. Lalakas na yung motor mo. Kaya malaking bagay yung ganun ginawa ko, dahan-dahan eh. Na inuna ko yung carb, pipe. Pero kung bibili mo yung wala, yung as in all stock pa, ang bibili mo, carb, pipe, yan, camshaft, block, uh, valve spring, yan lang ang kailangan mo. Starter, yan. Yan lang ang kailangan mo. Kung sa, kung walang mga barrel siguro yan lang mano, siguro yung mga, baka kumasya yung mga twelve K mo dyan, twelve to fifteen K. Kung sasama mo yung barrel siguro yan, papabig valve ko, siguro pasok yung mga twenty. Eh, yun lamang po mga ka-elixir. Uh, nagbigay lang ako opinion ko. Pero nasa sa inyo pa rin po yun. Pero yung chrome bore na black, maganda po talaga yan. Kung may makikita kayo. Kaya lang napakamahal eh. So, ang gamit kong black is Takasago. Okay na sa, okay na sa akin yun. Masira, mamura. Hindi naman kasi kumo may mamahalin kang black. Sa akin medyo mura. Eh, parehas na naman ang bore. Eh, yun din po yung output nun. Nasa tuner ang sekreto. Okay, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakiclick naman po subscribe button at ang notification bell. At maraming salamat po mga ka-elixir.
At nagbigay lang po tayo ng opinion para may idea po yung mga ka-K L X R natin kung alin ba mainam. Asa sa inyo pa rin po yan. Pero tulad nga po natin na hindi naman tayo ganun, hindi naman tayo mayaman. Eh, medyo mabigat para sa atin yung thirty to forty K, di ba? Okay, maraming salamat po. Hanggang dito na ating video. At magandang araw sa inyo.